MP2 o SSS, alin ang mas magpapayaman sa'yo? Maraming nagtatanong nito, lalo na yung mga gustong magsimulang mag-ipon o mag-invest pero hindi alam kung saan mas sulit ilagay ang pera nila. Kaya sa video na to, sasagutin natin yan. Alin nga ba ang mas panalo para sa future mo? Make sure na tapusin mo tong video para makapag-decide ka na rin kung saan mas bagay ang pera mo, sa MP2 ba o sa SSS. Number 1, purpose. Para saan ang MP2 at SSS? Unahin natin ang purpose kasi kahit pareho nating hinuhulugan buwan-buwan, magkaiba po ang mga ito. SSS, ito ay para sa iyong protection at retirement. Kapag nagkasakit ka, nawalan ng trabaho o tumanda ka na, may makukuha kang benefits o pension. Parang insurance sa buhay. Hindi mo ramdam ngayon, pero pagdating ng araw, malaking ginhawa sa bulsa. May sickness benefit, maternity, disability, at ang favorite ng lahat, lifetime pension kapag nag-retire ka na. Pag-IBIG MP2, ito naman ang pang-savings at investment growth. Parang alkansya na may tubo pero hindi basta alkansya kasi kumikita ito ng dividends taon-taon. Maghuhulog ka lang ng 500 pesos bawat buwan. Tapos after 5 years, pabalik ang pera mo at may tubo pa. So here's my tip. SSS para sa proteksyon, MP2 para sa paglago ng pera mo. Ang matalinong diskarte, gamitin mo pareho. Isa para sa seguridad, ang isa para makamit ang financial freedom. Number 2, term. Gaano katagal? Magkaiba ang timeline ng SSS at Pag-IBIG MP2. Kaya bago ka maghulog, kailangan mo munang malaman kung pang short term o pang long term ang gusto mong ipon. SSS, ito ay panghabang buhay na hulugan. Habang nagtatrabaho ka, tuloy-tuloy ang contributions mo hanggang retirement age, which is 60 to 65 years old. Kapag nag-retire ka na, may monthly pension ka habang buhay. Depende sa total contributions at taon ng paghuhulog mo. Parang lifetime insurance. Habang mas consistent ka, mas malaki makukuha mo pagtanda. Sa Pag-IBIG MP2, ito naman ay may 5-year term. Sa loob ng 5 taon, hulog ka lang ng hulog and the minimum is 500 pesos per month. At pagkatapos, pwede mo nang i-withdraw ang principal plus dividends. Kung gusto mo pa ituloy, pwede mong i-roll over sa bagong account para panibagong cycle at mas lumaki ang tubo ng pera mo. Kung gusto mong ma-enjoy ang bunga ng pera mo habang malakas ka pa, sa MP2 tayo. Pero kung gusto mong may pangkape at gamot sa retirement, dito tayo sa SSS. Pero ang best na gawin, gamitin pareho. Isa pang short-term growth, isa pang lifetime peace of mind.
Number 3, kitaan. Saan mas malaki ang ipon? Ito na, my friends, ang part na gustong-gusto nating lahat, kitaan. Saan nga ba mas malaki ang tubo ng pera mo? SSS, may average interest rate na 4 to 6% per year. Long term to, kaya hindi mo agad mararamdaman. Halimbawa, kung 25 years old ka ngayon at naghuhulog ka ng 2,000 pesos kada buwan hanggang age 60, aabot yan ng mahigit 840,000 ang iyong total contributions. Pero kapag nag-retire ka, pwede kang makakuha ng 10,000 to 15,000 monthly pension. But remember, depende sa duration at laki ng hulog mo ang matatanggap mo sa SSS. So sa SSS, kahit hindi ka nagtatrabaho, may lifetime sweldo ka pa rin. Pag-IBIG MP2, average dividends ay 6 to 7%. Minsan, 8% pa. Halimbawa, hulog ka ng 1,000 pesos kada buwan sa loob ng 5 years. Total, 60,000 pesos. Pero pag withdraw mo, pwedeng umabot ng 70,000 to 75,000 depende sa dividend rate. Sa kitaan, lamang si MP2. Sa benefits, panalo si SSS. MP2 para sa gustong makitang lumalago agad ang pera. SSS para sa gustong steady support pagtanda. Ang MP2 parang tanim na gulay, mabilis mamunga. Ang SSS parang puno ng mangga, matagal pero sulit pag namunga. Number 4, hulugan. Magkano at gaano ka-flexible. Pagdating sa hulugan, magkaibang magkaiba ang rules ng SSS at Pag-IBIG MP2. SSS, may fixed contribution na based sa sahod mo. May salary bracket na sinusunod, kaya habang lumalaki ang kita mo, tumataas din ang hulog. Halimbawa, kung 20,000 pesos ang sahod mo, nasa 2,600 plus ang total hulog mo, kasama na ang part ng employer. Kaya kung employed ka, automatic na ibinabawas sa payroll mo. Hindi mo na kailangang isipin kung kailan ka magbabayad. Automatic na. Pag-IBIG MP2, dito, ikaw ang may control. Walang bracket o required amount. Kahit 500 pesos lang kada buwan, pwede ka na maghulog. Kung gusto mong taasan sa 1,000, 2,000 o 5,000 kada sahod, G na G. Mas flexible, ikaw ang bahala kung kailan at magkano. Basta tuloy-tuloy para consistent ang tubo. Kung gusto mo ng diskarte na ayon sa budget, MP2 ang kasundo mo. Pero kung gusto mo ng auto-ipon, SSS na. Payroll pa lang, may ipon ka na. Kaya ang tip ni Kuya Ben, kung gusto mong lumago ang pera mo, hulugan mo ng kusa, hindi napipilitan. Number 5, withdrawal. Kailan mo makukuha? Ito na ang reality check sa ipon mo.
Kailan mo ba pwedeng galawin o makukuha ang pera? SSS, makukuha mo lang kapag retirement age, which is 60 to 65 years old. Habang bata ka pa, hindi mo pwedeng i-withdraw ang contribution mo kasi pension fund talaga ito. Designed siya para siguraduhin na kahit hindi ka na nagtatrabaho, may monthly pension kang aasahan. May ilang benefits na pwede mong makuha earlier, like sickness, maternity, or calamity loan. Pero ang main fund mo, para talaga sa future mo yan. Pag-IBIG MP2, mas short-term at flexible. Pagkatapos ng 5 years, pwede mo nang i-withdraw lahat. Principal plus dividends and no penalty. Kung gusto mong iwan at i-roll over for another 5 years, pwede rin. Kaya kung gusto mong may nakukuha ka habang malakas ka pa, MP2 is the way to go. Ang MP2 parang palay, may harvest season. Ang SSS parang puno ng niyog. Matagal bago mamunga, pero pag namunga, tuloy-tuloy. Number 6, security. Gaano ka-safe ang ipon? Good news, my friends, parehong ligtas ang SSS at Pag-IBIG MP2 dahil government-backed program sila. Ang SSS ay matagal na institusyon na nagbibigay ng insurance-type benefits tulad ng sickness, maternity at lifetime pension. Samantalang ang MP2, under ng Pag-IBIG Fund, ay may yearly dividend report kaya transparent kung saan napupunta ang pera mo. Here's Kuya Ben's tip, ang tunay na diskarte. Alam mo, ang tunay na diskarte ay hindi ang pagpili kung SSS o MP2, kundi dapat SSS and MP2. SSS para may safety net at retirement fund ka. MP2 para may growth at investment ka. Hindi mo kailangan mamili. Ang importante, may disiplina kang maghulog. Kahit maliit, basta tuloy-tuloy. Ang sikreto sa pagyaman hindi parating dahil sa laki ng kita, kundi consistency sa pag-iipon. So kung may sahod ka ngayon, i-automatic mo na mga to. Hulog sa SSS, hulog sa MP2. Tapos may oting pang kape at pang milk tea. So ikaw kaibigan, saan ka mas kampante? Comment mo naman sa baba kung MP2 team ka o SSS team ka. O baka naman pareho.